Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inaresto kahapon ang anim sa sangkot umano sa pangingidnap sa anim na sabungero sa Manila Cockpit Arena noong January 2022. Dating security personnel ng sabungan ang mga dinampot sa bisa ng arrest warrant at kinilalang sina Julie Patidongan alias Dondon, Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Jr., John Ray Consolacion at Glear Codilla. Kasamang inaresto ang dalawa pa nilang kasama dahil sa obstruction of justice. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group, nagpalipat-lipat pa ng lugar ang mga suspect. Pero sa pinaigting na surveillance nitong mga nakaraang buwan, natuntun din sila sa kanilang safe house sa Parañaque. Patuloy pa rin ang investigasyon para matukoy ang motibo sa pagdukot at ang mastermind sa krimen. Samantala, libreng makakasakay sa tren ng PNR ang senior citizens at persons with disabilities ng Naga City na dadalo sa Peñafrancia Festival. Simula yan ngayong araw hanggang bukas, September 17. Sakop ng libreng sakay ang mga ruta na mula sa Naga patungo ng Ligao at pabalik ng Naga. Pati na ang mula Naga patungong Sipocot at pabalik. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.